Hi guys, it's me again. Ito ang farm na pinuntahan ko dito sa Bayan Bayan ang tawag. Ano rin to? Ano ba ito? Tawag dito, kumbaga, sakop ito ng Tulay, ano?
Bayan-bayan po.
Oo, Bayan Bayan, pero sakop ng Barangay Tulay.
Hindi po, hindi po. Separate pong barangay.
Ah, separate Barangay Bayan Bayan na rin?
Barangay na po, barangay po ito. Barangay Bayan-bayan po.
Ah, okay.
Labo po yung may
Ah, Labo na ang may hawak, pero sakop pa ng Labo.
oh, mm.
Pero yung ano, isang barangay na ito ng Bayan-Bayan.
Mm. Isang barangay po ito. Apo.
Bukod pa yung barangay ng Baay.
Bukod po 'yon.
Kasi kami dati, yung aking tatay, nasa Baay. Sa Baay talaga sila.
Mm.
Ayan guys, oh, ang daming ano, chicken.
So, mapipicture yung pangit na, yung wala pang bubong.
<laughs> Ayan, nakikita nyo, napakaganda. Pag kailangan nyo ng ano, nagbebenta sila ng egg at the same time chicken. Nagbebenta rin kayo ng chicken?
Mm. Opo, pero sa ngayon ay ano po muna, in-stop muna, hindi po muna kami nag-ano.
Ayan. Stop. Kasi puro daan na lang muna, egg.
More on egg.
More on egg lang muna. Ayan, napakalaking ano, ang ganda nito guys, oh. Ayan, kayo na ang mga nagpalaki niyan?
Opo. Ano na rin naman,
O, dineliver sa inyo kasama na nung ano?
ano po yan, bali nung i-deliver sa amin yan ay hindi siya pare-pareho ang edad. Merong ano yung
May 2 days, 3 days, gano'n. Ay, a week.
hindi po, ano na siya, medyo sa timbang ay 200 grams, ganyan.
Ah, depende sa timbang na.
Oo.
Ayan, ang lalaki nila guys. Pero pwede kayo magbenta ng for ano, yung paaalagaan din.
Itlog, sa itlog, ano po muna, itlog lang po muna kami.
Ah, nagpaparami pa pala sila guys ng ano, ng chicken.
Mm. Oo po.
<clears throat> Saan ang ayan?
Ano po yan, isolation yan, yung ano namin, yung mga sinipon gawa ng panahon. Tapos yung mga ano na, yun, oh, yun po yung mga ano namin, mga tawag yan, mga nag-itlog na manok.
Ah, may isolation pa. Egg. Ah, yun.
Yung mga inahin, nandun sa loob.
Dito lang tayo guys kasi bawal pumasok. Baka may dala akong bakterya. Anyway, sa farm, bago ka pumasok, meron silang pinapasuot na coat.
Put back. Mga ano.
Tapos di-spray pa ng ano, ganun eh, sa ibang ano.
Mm.
Ayan.
Malaki-laki na rin na-harvest nyo dito?
Ano pa lang, nasa dalawang tray pa lang po. Araw-araw. Kasi ano pa lang naman, mga bago pa lang mag-itlog ito.
Bago pa lang, oo. Pag ano niya, sunod-sunod na yan.
Pero ano ito, 420 inahin.
420?
Pag nagsabay-sabay na ito mag-itlog, so madami-dami yung may ano namin, ma-produce na itlog.
Ay, oo. Oo. Mapoproduce, oo. Ayan, dito.
Nakakurulong lang sila gawa ng ano, yung panahon.
Oo, malamig.
Kasi pag oh, malamig at saka ano, ngayon nag-umpisa na mag-itlog, yung itlog nagkakalat kung saan-saan.
Oo. <laughs>
Oh, nahirapan kami ng ano pag kulik mag ano mag-ipon.
Magkolekta, oo. Mahirap nga.
Kasi gawa ng minsan sobrang lusak na ganyan. Kaya pag yung mga nag-iitlog na, ikinukulong na namin. Pero may kasama din na tandang kasi para ano siya yung matibay yung shell niya.
Ah. Oo. Para may mga brown egg yan, ganon.
O brown egg po yan.
Ah, brown egg yan.
Mga heritage chicken.
Ayan guys, ang ano nila, napakarami niyan, 400, Diyos ko.
Eh, yung inahin. Total ito ng ano, tawag yan, ilan ba kayo? 700 kasama yung tandang, opo.
Mga tandang na yan. Grabe, ang dami.
Din sana next year ay maduplicate namin kasi gawa ng magpapapisa na rin kami next year ay
Oo. Ano yun, mag-aano kayo na incubator, ganon.
mag-incubator. Meron po, may incubator din.
Meron na kayo. Oo. Oo.
Parating na yung incubator. Sa ngayon, itlog lang muna yung pinoproduce namin.
Ayun ang pinakaano. Egg na lang muna. Ito guys, ang igan. Tapos, umpisa pa lang sila mag-harvest ng ano, ng egg. Nakaka 2-3 pa lang sila ng an egg every day. Ayan. So, kaya, if you want to, ano, see the farm here in the Bayan Bayan, Barangay Bayan Bayan. So, more details, call Ate Milets or FB page. <laughs> Ayan. <laughs> Kasi, ano, iaano kay Kuya, anong pangalan mo?
Julius po.
O Julius ng, ano, Julius Chupan.
Julius Chopin po.
Ayan, dito kay Sir, siya ang presidente dito. Okay, thank you, sir. Bye. Bye, guys.